Ka nagsagot, anin niya, di ba? Parang sunod-sunuran ako.
Uy, tama. <laughs> Ayun naman ginawa mo.
Eh, di, eh pag, pagbili, di sunod-sunuran ka rin naman.
<laughs> Oo.
Tapos nilagay kagad yung ano, dami, nilagay kagad sa sa tricycle ko, nilagay kagad.
Bayad magkano, magkano bili mo?
Akala ko promo, libre, sabi. Hindi, may bayad, sabi ko gano'n. Nagpahabol pa yung isa.
Okay.
fifty. fifty pesos.
Pang-ilan na tayo? Oh, pangatlo na ako.
Magkano binayaran mo ron?
four fifty lahat.
Pangalawa na pala ako.
four fifty lang. four fifty lang.
Ay, tara na.
Baka kapos yun.
Pangatlo ka na.
four fifty.
Baka kapos yun. Nakasabay lang yun.
Wala na si...
Sino, sino?
Si Miss Pop, wala na.
Nandun pa yata.
Andun pa, nandun pa.
Si Jet pa yun.
Hindi, baka kapos yun. Nakasabay lang yun kung taga-obol. Sabay-sabay mo siya ron.
Hindi nangyayari ako doon.
Tik, utang. Wala na si parang Jet, umuwi na.
Pangatlo ka. Pangatlo ka.
Doon pa nga eh, hindi ko lang, busy na yun.
Sunod-sunuran ka ga, sunod-sunuran.
Oo, parang nahip, anong tawag doon?
Ah, si Tulis ang buburahin. Ah, buburahin mo na si Tulis.
Na-hypnotize.
Na-hypnotize ka?
Ah, na-hypnotize ko.
Jet.
Si Jet.
Naniniwala ka sa gano'n?
Pangapat ka pa.
Tang, ano nga, madali akong naloko.